Hello everyone! Ako nga po pala si Alexandra Nicole H. Ardido from 9 Apitong. Talakayin natin ngayong araw ay alokasyon at sistemang pang-ekonomiya. Alokasyon. Ang alokasyon ay tumutukoy sa proseso ng paglalaan ng limitadong pinagkukunang yaman upang matugunan ang mga pangangailangan at kagustuhan ng tao. Ano ang alokasyon? Ang alokasyon ay isang mahalagang proseso sa ekonomiya dahil hindi lahat ng tao ay may sapat na pinagkukunang yaman upang matugunan ang lahat ng kanilang pangangailangan at kagustuhan. Mga sistemang pang-ekonomiya: Traditional economy, market economy, command economy, mixed economy. Mga pangunahing katanungan pang-ekonomiya. Ano ang gagawin? Gaano karami ang gagawin? Paano gagawin ang mga produkto at serbisyo? Para kanino ang produkto at serbisyo? Ang bawat sistemang pang-ekonomiya ay may sariling katangian at mekanismo ng alokasyon. Ang pagpili ng partikular na sistema ay nakasalalay sa mga layunin at alagad ng isang lipunan. Mga katanungan. Unang tanong, ano ang alokasyon? Tama. Ang alokasyon ay ang proseso ng paglalaan ng mga limitadong pinagkukunan sa iba't ibang gamit. Pangalawang tanong, bakit mahalaga ang alokasyon? Mahalaga ang alokasyon dahil limitado ang mga mapagkukunan sa mundo. Yun lamang, sana marami kayong matutunan sa araw na ito.